Ganda po ng ilog ng Alangan. Ito po, oh. Dito lang po, malapit po sa may tabindaan. Pwede na po maligo dito. Dito sa gawin na to. Ayan po, oh. Hindi nga lang po nalilinis. Kaya, ayun lang po yung daan. Ayun yung, yung gate na yon. Ayan lang po yung Barrio Road. Tapos po, katabi ay pa, yung mga bukid. Ayan po, oh. Napakaganda po ng ilog. Maririnig niyo po yung lagaslas ng tubig. Babalik po kami dito, maliligo kami. Malapit lang naman po. Ayan. Ayan po, pupunta ulit kami dito. Mabuti po wala pang naliligo dahil nga umaga pa. Ito po ang isang ah, kayamanan ng Limay na kalikasan. Ayan po. Sana po ma-develop to na lagi pong malinis. Pero malinis naman po, napakalinaw po ng tubig. Ayan po, oh, sobrang linaw ng tubig. Ayan po. Punta po kayo dito sa Alangan Limay. Ito po yung ilog niya. Napakaganda po. Ang sarap siguro po maglaba rito. Sa susunod po magdadala ko labahin. Tingnan niyo po, napakaganda po ng tubig. Wala po siyang chemical. Dahil ilog nga po. Punta na tayo dito, ligo na, ligo na po tayo.